Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, susunod ako kay Lola. Pupunta si Lola sa kanyang asyenda. Asyenda! Pupunta si Lola sa kanyang asyenda. Susunod kami ng mga chuchu. Oh. Ayan, oh. Tabi-tabi po. Ray, kuha mo daw santol si Lola. Ray! <laughs> Ray! Kuha mo daw santol si Lola, naglilihi.
Baka mahulog eh. Nako.
Hindi man.
Di mo pala, pakalang.
<laughs> Ayan na, nakawin ko yan palang yan. Ha?
Mga may bulutang ang dahon, ano.
Opo.
Pati dahon ng santol ay binubulutang.
<laughs> Naglilihi si Lola. Sungkitin mo na lang. Ayun, Dodo. Ayan, sungkit, oh. Ayan, oh. Doon. Si Lola ay naglilihi.
Ay, naghihinugan na. At saka maliliit ngayon.
Bombay yata, tatay, eh. <laughs> Yung hinog.
Ano, maliliit, dati malalaki yan.
Ayun, oh, yung mga hinog, bi, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun. Ayun, oh. Ayun, ayun, ayun. Yun, oh.
Taas yan.
Oh, tong, hindi yan pwede kay Lola.
Kahit maliliit, o mga dilaw na, ano.
Yung hinog, siyempre. Oh. Bakit
Isang araw, nanungkit sila eh.
Sino po?
Sila, yung mga kuwan ni Mayan. Nanungkit.
Hinog, kuha ka bang bangko. Sige ko, sungkitin mo kung pwede.
Nawala na bunga. Baka maasim.
<laughs>
Maliit yan, maliliit yan. Ayan.
Ayaw ni Lola na maliit. Ayan, Lola, tingnan mo. Walang sungkit na mahaba la eh. Tama na, be, baka hindi ka makain. Ayun pa yung hinog, oh.
Sariwa mga dahon.
Wag yung ano. Walang mahabang sungkit. Ayun nga, abot yan ng sungkit, be. Yung tinuro ko sa'yo. Oo, yan. Kuha ka bangko. Yan, mga hinog na, oh. Kuha ka nga bangko.
Kukuha ko bangko. Magandang hapon. Magkukuha siya ng santol. Ito, be. Upuan, be. Hawakan kita, be.
Alin ang hawakan nyo?
Yan, bigay mo kay Lola. At si Lola ay naglilihi.
Ang alam ko, yan lang kang yan.
O, yan. Dito.
Pagka dito nakaano, pagka dito nakaano ang bunga, pwede kuhanin.
Oh.
Ay, pagka nakikita ko, malalaki ngayon na maliliit.
Lola, oh, di naman ako nakain yan.
Nakuha na, kinukuha nila ang langka, ano.
Opo. Yung hinog, yung hinog. Yan na, Lola, oh.
Oh, yan, tama na.
Tama na daw. Isa pa.
Diyos ko, mga hinog.
Isungkitin mo pa. Yan yung malaki. Ikaw, gusto mo ba? Yan, okay na. Dandahan ka lang. Ayan, kunin mo, kainin mo.
Maliliit na, oh, malalaki na.
Wow, ang ganda ng santol, oh.
Oh, ayan, oh. Oh, tingnan mo.
Yan si Lola, naglilihi. Bombay daw yun.
<laughs>
Tatay. Oh. Hey.